Gusto nyo na bang matuloy ang pinapangarap mong business? O hanggang ngayon may pangarap ka na hindi pa rin natutupad? Hi guys! Welcome to our channel! Vlog number 4 na tayo. Ang topic natin ngayon ay kung saan paano natin mapapabilis ang goals natin sa buhay through SMART Goal Technique. At kung ready na kayo, full ahead!
Like and subscribe.
Alam mo ba na may isang technique na makakatulong sa atin para mas mapadali ang pag-abot natin sa mga pangarap natin sa buhay? At ang technique na ito ay tinatawag na SMART Goal Technique. Pero ano nga bang SMART Goals? At paano ito makakatulong para mas maging organized at focus ka sa mga pangarap mo? Ang SMART Goals ay isang acronym na tumutukoy sa 5 important aspect ng pag-set ng goals. At ito ay ang mga S. Specific, M. Measurable, A. Achievable, R. Relevant, and T. Time-bound. Kaya kung may goal ka na gustong ma-achieve, kailangan mag-fit ito sa limang criteria na ito. Let's break it down one by one. Specific. Dapat klaro at tiyak ang goal mo. Gusto kong magkaroon ng negosyo. Anong problema? Hindi siya specific. Anong business ba ang gusto mong itayo? Instead, gawin natin specific. Gusto kong magkaroon ng small laundry business by 2026. Now, that's clear. May specific na business, may time frame, at alam mo kung ano ang goal mo. Measurable. Paano mo malalaman kung na-achieve mo na ang goal mo kung hindi mo alam kung gaano pa kalayo o katagal ito? For example, gusto mo mag-save, magbigay ka ng specific amount. Gusto kong mag-ipon ng 250,000 sa isang taon para sa laundry business ko. Kung may numero, mas madali mo siyang matrack kung tumututok ka ba o hindi sa goal mo. Achievable. Minsan, gusto natin mag-set ng goals na sobrang taas at kung minsan, para imposible na. Bilang isang OFW o seafarer, gustong-gusto natin magtagumpay sa buhay. Pero real talk, ang mga goals natin ay dapat naayon sa kasalukuyang situation and resources natin. Kung mag-iipon ka para sa negosyo, it's better to set a more realistic target based on your income. For example, gusto mo mag-ipon ng 250,000 sa loob ng isang taon para sa iyong negosyo. Pero kung na-assess mo ang iyong income at parang medyo mahirap, kahit gawin mo munang 150,000. Ang point dito, hindi mo kailangan mag-set ng goals na feeling mo ay ang hirap maabot. Ang ending, mawawalan ka ng gana. Dapat achievable para motivated ka pa rin. Relevant. Ask yourself kung makakatulong ba ang goal na ito sa long-term success ko. Kung ang goal mo ay walang kinalaman sa future plans mo, baka hindi ito ang tamang goals para sa iyo ngayon. Example, kung ang goal mo ay mag-invest sa negosyo, kailangan mong isipin kung relevant ba ito sa goals mo sa buhay. Gusto mo ba talaga mag-entrepreneur? Kung yes, then go!
Pero kung mag-i-invest ka sa bagay na hindi mo gusto at na-hype ka lang, baka magiging distraction lang ito sa'yo. Time-bound means may pressure ka na para pagtrabahuin ito. Pero it's also a way of managing expectation. Lalo na kung OFW at seaman ka, dahil limitado lang ang oras mo. Kaya pag-set mo ng goals, kailangan may time frame. Kasi kung walang deadline, baka matagalan ang pangarap mo at ang worst, hindi na matuloy ito. Kung seryoso ka talaga sa pangarap mo, sundan mo lang itong SMART technique dahil ayan ang magbibigay sa'yo ng clarity, focus, at direction. Kaya wag mong kakalimutan, specific, measurable, achievable, relevant, and time-bound. Kung susundin mo ito, makikita mo na magiging mas madali para sa'yo na mag-set ng goals at magtagumpay sa buhay. Mga kabaro kong seafarer, alam ko hindi madaling magtrabaho sa barko at ibang bansa. Basta wag mong kakalimutan na lahat ng pangarap mo ay maaabot mo din. Basta may plano. At ang plano na yon ay magsisimula sa SMART Goals Technique. Kung klaro ang mga steps, sigurado makakarating ka sa gusto mong destination. Kaya kung ready ka na mag-set ng SMART goals, simulan mo na ngayon. I-comment mo na rin sa baba kung anong goals ang gusto mo nang matuloy. Huwag din kalimutan mag-like, share, at subscribe para ma-recommend din naman tayo ni YouTube sa mga kababayan nating OFW at seafarer. Take care and be safe dahil may nag-aantay sa pag-uwi natin. And always remember, money is just a tool. Creating a better life is our end goal. Aja!
Like, comment, and subscribe.